So yun mga kamaski, bisitahin natin guys ang Manila Bay. Kung ano na ang progress sa Manila Bay sa ngayon. Compare nung last 6 months na progress. So, para ito sa mga OFW especially at saka sa mga naninirahan na sa ibang bansa na matagal nang hindi nakauwi. So, ngayon guys, sa kasalukuyan ay patawid na tayo ng Manila Bay. So, sa tuwing umaga, ang daming nagbabikes dito. Grupo-grupo yung mga nagbabikes nito. So, tara guys, puntahan na natin ang Manila Bay at titignan natin kung ano na ang itsura. Alright, let's go guys!
On the beach where the seagulls play, underneath the sky of the endless day, palm trees dancing in the softly breeze. This paradise we're hard find easy.
So yun guys, bibisitahin natin ngayon ang ating Baywalk. Kung ano na itsura. So, napakatagal na ng panahon na napunta tayo dito. So, ito na ang itsura ngayon ng Manila Bay. Ikakalis lang no, no? Ruro. So yun guys, daming isda. So ganito na yung itsura niya, may nakatambak na. So mukhang may tatayo ng building yata dito sa loob ng ano sa dagat. Oh, so ganito na ang itsura. Puro na buhangin. Grabe. Ito na ngayon ang itsura ng Baywalk guys. Puro buhangin na yung naka... Grabe.
Puro tambak na talaga, no? Biro mo. Yung dagat nagiging buhangin na. Ha?
Ang dami isda. Fish.
Fish da?
Oo. Hindi. Fish.
Fish.
Ang dami.
Opo.
Daan oh.
Grabe. Parang ang mangyari dito siguro, puro building na yan dyan. So, parang ito na yung magiging itsura niya, kaya yung building na, oh. Ayan, so sa ilang taon, yung building na nakita natin ay parang yun ay yung makikita mo sa mga buhangin na yan. Yan. Tsaka dito sa kabilang side.
Papa, ah. Masahin ko ang ito oh.
Yan.
Pa!
Yan, ganyan na siya, oh.
Tanawa!
Apo.
Ang dumi naman kayo, may video ko dyan.
So yung mga kamaski, ito na yung pagkakaiba. So ngayon, dahan-dahan nating i-focus yung camera from this side going to the Pier 15. Yeah, that is going to Manila Hotel, that side. And then we have to move, ikutin natin going to the left side, guys. Yung camera, slowly, slowly. So para ito sa mga hindi nakauwi ng Pilipinas at nakapunta dito sa, I mean, na hindi napanood o nakita yung actual na pangyayari ngayon sa Manila Bay. Alright? So ito na yun. Kung ano siya ngayon, ito ay dated today, April 25th, 2024. Alright? So ito na ang itsura ngayon sa Manila Bay. So sa mga OFW, sa mga Pilipino na naninirahan na sa ibang bansa, nabibihira lang na umuwi. So yun, ito na ang itsura niya.
Yun. So halos natambakan na yung banda roon sa laot. So agree ako dyan. Kung ako lang ang tatanungin nyo, agree ako sa ginagawa nila. Basta, ang akin lang, huwag lang nilang tambakan lahat. Huwag lang nilang tambakan lahat. So kung ano yung naumpisa nila dyan, so pwede silang magtambak hanggang doon pa sa unahan. So para nandun pa rin yung dating Manila Bay. So pwede silang gumawa ng bricks lang. So sa waves sa mga mal tiempo, okay? Sa bad weather purposes lang. Para hindi na makakarating sa kalsada. Diba? So sa naobserbahan natin, ilang dekada na, dekada na ang dumaan. Lagi na lang nakikita nyo basura nakarating sa kalsada. So, agree ako dyan sa mga nila plano nila. Kung magtayo man sila ng building doon, okay lang yun. Magtayo man sila ng kung ano doon, okay lang yun. Basta, merong way out ng dagat pa rin. So, parang meron pa rin siyang ano, pero hindi ganun kalaki. So, sakto lang na magkakasya yung dalawang barko. So, pag nagkasalubong yung dalawang barko, okay lang. So, for safety purposes, di ba? So, yung palabas at saka papasok. So, yun na yun guys. So, kung ano yung mga nakita nyo ngayon, ay siya na yun ang Manila Bay. Okay? So, sa mga ilang taon na parating o ilang taon pa ay makikita na natin yung progress ng Manila Bay, kung ano talaga siya. Okay? So, ang laking tulong yung ginawa nila para hindi na makakarating doon sa kalsada yung alon. Di ba? So, kung nakita niyo yung mga buildings na yan, so parang isipin nyo, siya na yung nandoon sa unahan, di ba? So, bago makarating dito, nandun na. Sasalain na muna ng mga buildings. Right? Sana guys, nagustuhan nyo ang video ito. Kung bago lang kayo sa aking channel, paki-subscribe, likes, at of course, if you like, share this video and don't forget to subscribe. Thank you so much for watching MV Maski TV, and God bless everyone.
On the beach where the seagulls play, underneath the sky.